Pero lahat ng ibang legal cases mo, including the dissolution of partnership, PNL partnership, ako nang bahala.
Yes, sige. Paano ba sa mga yan?
Honestly, parang naawa na ako sa asawa mo, Wilfred eh. Dami niyang pipirmahang papeles. Bukod dito sa dissolution of partnership, meron pang petition for the declaration of nullity of the marriage.
Bakit pa kailangan may petisyon? Peki na nga yung binigay na pangalan sa kasal namin eh. Shouldn't that make the marriage null and void?
Well, kailangan pa rin idaan lahat sa legal process. It is still the court that declares that the marriage is void. Kasi marami kayong pinirmahang papeles.
Ibang kaso na naman to. Maghaharap na naman kami mayat maya.
Well, if you want very minimal encounters with her, kaya naman natin gawan ng paraan yan. Ang importante, you cut ties with her professionally, personally, and legally in black and white. Doon na muna tayo mag-focus. Then later on, we can focus on child custody.
Kaya ba kayo nagpunta dito? Para i-inform ako sa pagsipa ng Pearl Vault sa PNL?
Not really. Kumbaga sa full course meal. This is just the appetizer, darling. Attorney?
Ano to?
Basahin mo kaya? Unless illiterate ka.
Gusto na niya ipawalang bisa yung kasal namin?
Yes. And I'm afraid you have to face another legal battle if you plan to contest it.
Oh! What happened, Carol? Bakit parang natahimik ka? Kanina ang tapang-tapang mo. You look like the soft puppy.
Kaya ba palagi kayo magkasama ni Wilfred? At kung makadikit ka, para kang linta. Abang na abang ka naman.
That's none of your business. Kaya huwag ka nang magselos, okay? Kasi mawawalan ka na ng karapatan. Kung ako sa'yo, just inhale and exhale. I-embrace mo na ang city jail lifestyle. Okay? Kasi wala ka nang babalikan sa labas. All that's yours is gone now. Okay?
Nangako siya na magsasama kami sa hirap at ginhawa. Pero bakit ganun? Iniwan na niya agad ako. Hindi ko pa nga napapatunayan yung sarili ko sa korte.
Kagaya nga ng lagi kong sinasabi sa'yo, kailangan mo magpakatatag. Masanay mag-isa. Lorena, habang tumatagal dito, umuunti ang mga tao sa buhay mo. Kung hindi man, nauubos.
Santos, may bisita ka.
Yung demonyong Ronnie lang pong yun. Huwag na lang. Hindi ko kailangan ng bisita.
Iba daw. Dolpo ang pangalan.